Magandang araw sa iyo. Kamakailan lang, siguro narinig mo rin, yung balita nung Agosto twenty-two, dalawang milyon twenty-five, um, tungkol ito sa isang entrapment operation.
Ah, oo. Yung kay uh, Engineer Calalo ng uh, D P W H Batangas, di ba?
Oo, si AbelardoCalalo. Ang alegasyon, nagtangkang manuhol daw kay Congressman Leandro Leviste. Ang pakay raw para mapatigil yung investigasyon ng Kamara.
Tungkol saan yung investigasyon? Sa mga proyekto ba?
Oo, sa mga umano'y irregularidad daw sa mga proyekto doon sa distrito niya. So, nahuli si Calalo, tapos ilang araw lang, Agosto twenty-five, nagsampa na nga ng kasong bribery tsaka corruption si Congressman Leviste. Pero dito yung medyo um, interesting.
Ano yon?
Hinikayat niya si Calalo na maging state witness. Tinawag pa nga siyang pawn lang daw sa mas malaking ano, kalakaran ng korupsyon.
Ah, lalo na daw sa mga flood control contracts. Narinig ko nga yan. Yung may P three million cash daw galing sa kontraktor?
Oo, yun nga. At sinususpende na rin si Calalo ng D P W H. So itong panawagan na maging state witness si Calalo, dito tayo papasok. Kasi nagbubukas ito ng mahalagang tanong eh. Ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging state witness dito sa Pilipinas?
Oo nga.
Paano ba ito nangyayari sa ilalim ng batas natin? At ano yung mga um, legal na basehan at implikasyon nito? Lalo na sa mga ganitong kaso. Sige, simulan nating himayin to. Sa pinakasimpleng paliwanag muna. Ano ba talaga ang isang state witness?
Okay. Basically, ang state witness, siya yung taong um, kasama sa krimen or may alam sa krimen. Pero bibigyan siya ng pagkakataon ng gobyerno na tumestigo laban sa mga kasambat niya.
Ah, parang kapalit ng immunity o mas mababang sentensya, ganun ba?
Oo, tama. Kadalasan, kapalit niyan immunity from prosecution para dun sa krimen na yun. O kaya, posibleng mas mababang parusa. Isa siyang tool, kumbaga, para makuha ng impormasyon mula sa loob.
Ngayon, nabanggit sa outline natin, parang may dalawang pangunahing paraan o batas para dito sa Pilipinas at medyo iba daw ang proseso.
Tama ka dyan. Mahalaga na maintindihan natin yung dalawang legal na framework kasi magkaiba yung, ano, yung nagpapasya, tsaka yung timing. Okay, una, meron tayong tinatawag na Rule one one nine, Section seventeen ng Revised Rules of Criminal Procedure.
Rule one one nine, Section seventeen, okay.
Ito, applicable ito kapag yung tao kasama na sa kaso. Kumbaga, nakasuhan na siya sa korte kasama ng iba.
Ah, so dapat may kaso na muna.
Oo, pwedeng hilingin ng prosekusyon sa korte na i-discharge siya o tanggalin sa information para maging testigo siya ng estado.
Pero, teka, hindi ito automatic ha?
Paano?
Korte ang magdedesisyon.
Eksakto. Ang korte ang magpapasya at dapat itong hilingin ng prosekusyon bago pa sila mag-rest ng kaso nila, bago matapos yung presentation of evidence nila. At may mga kondisyon pa, 'di ba? Hindi pwedeng basta na lang, limang kondisyon yata yon.
Oo, tama. Kailangan mapatunayan ng prosekusyon sa korte, usually may hearing dyan, o base sa ebidensya at sinumpaang salaysay ng akusado na nami-meet yung limang requirements. Sige, isa-isahin natin.
Sige.
Una, dapat may absolute necessity sa testimonya niya. Ibig sabihin, kailangan-kailangan talaga, hindi lang supporting evidence.
Okay, absolute necessity. Pangalawa.
Pangalawa, walang ibang direct evidence na available sa prosekusyon. Kumbaga, siya lang talaga yung makakapagbigay ng dire- direktang testimonya laban sa mga kasama niya.
Okay, walang iba. Pangatlo.
Pangatlo, yung testimonya niya dapat kayang masuportahan o makorroborate ng ibang ebidensya sa mga importanteng punto. Hindi pwedeng salita lang niya. Kailangan may corroboration.
Ah, mahalaga yung corroboration. Pangapat.
Pang-apat, hindi siya dapat lumabas na pinakamay sala o most guilty. Dito, tinitignan yung level ng partisipasyon. Hindi siya dapat yung utak o pinakabrutal, kumbaga.
Hindi siya ang most guilty. At yung panglima?
Panglima, hindi pa siya na-convict dati sa kahit anong krimen na may kinalaman sa moral turpitude.
Teka lang, ano nga ulit yung mga example ng crime involving moral turpitude? Para mas malinaw sa nakikinig.
Ah, okay. Ang moral turpitude, ito yung mga krimen na um, likas na masama o labag talaga sa moralidad ng lipunan. Halimbawa, pagnanakaw, estafa, perjury o pagsisinungaling sa korte, pamemeke ng dokumento, bribery, mga ganyang krimen. Importante ito kasi parang sinasabi ng batas na dapat may natitira pa rin kredibilidad yung testigo.
Malinaw. Okay, yan yung Rule one one nine. Ano naman yung pangalawang daan? Yung hindi sa korte nagsisimula.
Okay, yung pangalawa. Ito yung nasa ilalim ng Republic Act number six nine eight one. Ito yung Witness Protection, Security and Benefit Act. Mas kilala to bilang W P P Law.
Ah, yung WitnessProtectionProgram ng D O J.
Oo, tama. Ito yung programang pinapatakbo ng Department of Justice. Dito, yung isang taong gustong maging testigo, kahit hindi pa siya nakakasuhan, pwedeng lumapit sa D O J para mag-apply na ma-admit sa W P P.
So dito, D O J ang nag evaluate, hindi ang korte.
Eksakto. Ang D O J ang susuri kung pasado ba yung aplikante base sa mga requirements sa Section ten ng R A six nine eight one, na halos pareho lang din nung nasa Rule one one nine actually.
Ah, ganun ba? Ano yung mga yon ulit?
Halos salamin lang.
Mhm.
Una, dapat yung krimen ay grave felony o mabigat.
Pangalawa, may absolute necessity pa rin sa testimonya niya. Pangatlo, walang ibang direct evidence. Pangatlo ay pang-apat pala, kayang makorroborate. Panglima, hindi siya ang pinakamay sala. At pang-anim, wala siyang dating conviction sa crime involving moral turpitude.
So halos pareho nga, ano yung pinakamalaking pagkakaiba?
Ang malaking pinagkaiba, sa R A sixty-nine eighty-one, hindi kailangan nakasuhan muna yung tao. Pwede siyang dumiretso sa D O J at ang pag-admit sa kanya sa W P P ay itinuturing na executive function ng D O J, hindi judicial function.
At anong mangyayari kapag na-admit na siya ng D O J sa W P P?
Kapag na-admit na siya, magbibigay daan ito para kung hindi pa siya kasama sa kaso, hindi na siya isasama ng prosekusyon. O kung nakasuhan na, hihilingin ng prosekusyon sa korte yung discharge niya. At kapag nakapagtestigo na siya ng maayos, bibigyan siya ng immunity ng batas.
Oo, dito siguro papasok yung nga naging desisyon ng Korte Suprema, no? Kasi parang may mga gray area dyan, lalo na sa pag-determine ng absolute necessity o hindi pinakamay sala. Parang subjective.
Oo, totoo yan. At dito makikita natin kung paano ito ini-interpret ng Korte Suprema. Meron tayong ilang importanteng kaso dyan. Una, yung Yu versus Presiding Judge noong two thousand six.
Ah, oo. Tungkol saan to?
Ito yung kaso ng abduction at murder ni Attorney Eugene Tan. Dito, nilinaw talaga ng Korte Suprema yung linya. Sabi nila, ang pag-admit sa W P P under R A six nine eight one, kapangyarihan yan ng D O J, isang executive function. Yung pag-discharge naman ng akusado na nasa korte na under Rule one one nine, kapangyarihan yan ng korte, judicial function.
So, anong implikasyon niyan? Kung na-admit na ng D O J, automatic na ba halaf na madidischarge ng korte? O malaki lang ang chance?
Malaki ang bigat ng desisyon ng D O J. Sabi sa Yu case, dapat daw igalang ng korte yung naging determination ng D O J about sa qualifications ng witness under R A sixty-nine eighty-one. Hindi naman totally nawawala yung power ng korte na mag-review pa rin, pero napakalakas may indicator na pag nasa W P P na. Kumbaga, sinasabi ng ehekutibo na siyang taga-usig na kailangan nila yung testimonya ng taong yon.
Okay. May isa pang kaso, yung mas kilala siguro, yung sa Maguindanao Massacre, Ampatuan Junior v. De Lima, noong twenty thirteen. Ano naman ang highlight dito?
Ah, oo. Dito kay Kenny Dalandag na state witness, sinabi ng korte na ang prosekusyon daw ay may wide range of discretion kung sino ang kakasuhan nila. Hindi raw pwedeng pilitin ng korte gamit ang mandamus ang D O J na isampa ang kaso laban sa isang taong na-admit na sa W P P.
Grabe, so protektado talaga pag nasa W P P na.
Oo.
At mas matindi pa, sinabi ng korte na yung admission sa W P P ay parang katumbas na raw ng acquittal o pagkaabsuelto para dun sa testigo. Basta tuparin lang niya yung obligasyong tumestigo. Muli, pinatibay dito yung pagiging executive function ng prosecution at W P P admission.
Teka, parang delikado yung katumbas na ng acquittal. Paano kung um, lumabas sa huli na nagsinungaling pala siya? O siya pala talaga yung mastermind? Wala na bang habol?
Magandang tanong yan. Hindi naman absolute yung immunity. May kondisyon yan sa R A six nine eight one, sa Section twelve yata. Kung yung state witness hindi tumupad sa usapan, halimbawa hindi tumestigo o nagbigay ng maling testimonya, pwede siyang tanggalin sa programa at kasuhan ulit.
Ah, okay. May safety net pa rin pala.
Meron, pero hanggat tumutupad siya, protektado siya. Ito yung trade-off eh. Kinukuha ng Estado yung testimonya kapalit ng immunity kasi umaasa silang mas malaki yung mahuhuling isda kumbaga. Kaya critical talaga yung screening ng D O J at prosecution. Sila dapat yung unang filter.
May isa pa tayong kaso, yung Jimenez Junior v. People ng twenty fourteen. Sa murder naman to ni Ruby Rose Barrameda, si Manuel Montero yung na-discharge dito under Rule one nineteen. Anong mahalaga dito?
Dito naman, inulit ng korte yung mga requirements ng Rule one nineteen, Section seventeen. At binigyang diin nila yung role ng judge sa pag-evaluate ng mga requirements, lalo na yung hindi pinakamaysala.
Paano daw yung tinitingnan? Yung most guilty.
Nilinaw ng korte na hindi lang daw ito base sa kung gaano kabigat yung posibleng parusa. Mas tinitingnan daw yung antas ng partisipasyon niya mismo sa pagpaplano at pag-execute ng krimen. Kahit umaasa yung korte sa info galing sa prosekusyon, may sariling duty yung korte na mag-assess. Nilinaw din nila na hindi laging kailangan ng formal hearing. Sapat na kung nabigyan ng chance yung magkabilang panig na magpaliwanag, halimbawa sa pamamagitan ng pleadings.
Okay, so kung ibabalik natin kay Engineer Calalo, base dito sa mga kaso, kung hihingin yung discharge niya under Rule one nineteen kasi may kaso na siya eh. Korte talaga ang mag-analyze, lalo na kung gaano kalaki yung partisipasyon niya.
Mhm.
Kung sa W P P naman siya dadaan, D O J ang mag-evaluate. At sa parehong senaryo, yung sinasabi ni Leviste na pawn lang daw siya, yun yung magiging crucial na tanong. Totoo ba yun o mas malalim ba ang involvement niya?
Tama. At diyan napapasok yung mas malawak na epekto nito sa sistema ng hustisya natin.
Sige nga, pag-usapan natin yan.
Ano ba talaga yung mga implikasyon nito? Bakit mahalaga tong konsepto ng state witness?
Ang pangunahing purpose talaga nito, pragmatiko eh. Pagkilala ito na may mga krimen, lalo na yung mga organized crime, sindikato o malawakang korupsyon, na napakahirap patunayan kung walang testimonya galing sa loob.
Yung wall of silence na tinatawag?
Oho, yun nga. Ito yung parang pambasag doon. Nagbibigay ng insentibo para may isang kumanta at ituro yung iba pa.
Pero andun pa rin yung ano yung kabilang side ng coin, yung possibility na yung mismong may sala, siya pa yung makakalaya. 'Di ba?
What's fascinating here is yan talaga yung pinakatilema. Isang balancing act ito. Sa isang banda, gusto nating malaman yung buong katotohanan, mapanagot lahat, lalo na yung mga mastermind. Pero sa kabilang banda, yung mismong pagbibigay ng immunity sa isang taong umamin na may partisipasyon sa krimen, parang hindi rin patas para sa iba, lalo na sa mga biktima.
Kaya siguro sobrang higpit ng mga requirements.
Oo, yung mga safeguards na binanggit natin, absolute necessity, corroboration, at lalo na yung hindi siya ang pinakamaysala, ito dapat yung mga filter. Para masigurado na yung benepisyo, yung mapapanagot yung iba, mas matimbang kaysa dun sa gastos na pagpapalaya dun sa testigo.
Yung corroboration, gaano ba kahalaga yan? Pwede bang maniwala na lang agad sa state witness?
Ay hindi dapat. Critical ang corroboration kasi nga galing siya sa kalaban, eh metaphorically speaking, natural na may question sa motibo niya. Yung corroborative evidence, mga dokumento, testimonya ng iba, physical evidence na susuporta sa sinasabi niya, yun yung magpapatibay na hindi lang siya nag-iimbento para makalusot.
Makes sense. Kung walang corroboration, kahit may state witness, mahina pa rin yung kaso.
Oo, mahina.
Tapos yung isa pa, yung requirement na hindi pinakamay sala. Paano ba yan sinusukat? Lalo na sa mga kaso ng korupsyon na madalas conspiracy yan. Di ba parang lahat ng kasabwat may sala?
Napakagandang punto niyan. Technically, sa conspiracy, lahat liable. Pero para sa purpose ng state witness rule, kailangan mag-assess yung prosekusyon at yung korte o yung D O J kung sino ba yung may pinakamalaking role. Sino yung utak? Sino yung nag-utos? Sino yung pinakanakinabang? Hindi ito laging madali, lalo kung limitado pa yung ebidensya.
Kaya siguro nagiging controversial minsan kung sino yung napipiling state witness?
Oo, may panganib kasi na ang mapili ay yung unang bumaliktad lang o yung may pinakamagandang deal na ino-offer na testimonya kahit hindi naman talaga siya yung may pinakamaliit na sala.
At sa mga kaso na parang politically charged o malalaking halaga ang involved, gaya nung alegasyon kay Calalo, lalo sigurong nagiging maselan yung pagpili. Pwedeng maging susi para mahuli yung BigFish, pero baka pwede ring magamit para protektahan sila?
Eksakto. Dito na papasok yung usapin ng integridad ng buong proseso. Ideally, tool ito para sa katotohanan.
Pero sa realidad, lalo na pag may political implications, pwedeng maabuso. Pwedeng gamitin para i-pressure yung isang akusado na mag-imbento ng testimonya laban sa kalaban sa politika. O kaya, pwedeng gamitin ng tunay na mastermind para ilaglag yung mga tauhan niya kapalit ng sarili niyang kaligtasan.
Nakakatakot yun.
Kaya napaka-critical nung masusing pagsusuri ng D O J at ng korte. Hindi lang sa sinasabi ng witness, kundi sa kabuuang ebidensya at sa tunay na partisipasyon niya. At siguro, transparency sa proseso hanggat maaari, makakatulong din para mapanatili yung tiwala ng publiko.
Kasi kung ang pakiramdam ng tao, eh, nakakalusot lang yung mga dapat managot dahil naging state witness sila, parang nababawasan yung tiwala sa hustisya, di ba?
Totoo yan, mahalaga ang public perception kahit hindi dapat yun lang ang basehan ng legal na desisyon. Ang challenge talaga is maipaliwanag sa publiko kung bakit kinailangan yung state witness sa isang kaso, na ito ay isang mahirap pero necessary na hakbang para makamit yung mas malaking goal ng katarungan.
Grabe, ang dami palang anggulo talaga. Mula sa batas, sa mga desisyon ng korte, hanggang sa mga praktikal na hamon at epekto sa tiwala ng tao. So iiwan namin sa iyo na nakikinig ang isang mahalagang tanong. Sa tingin mo, paano ba natin masisiguro na ang paggamit ng state witness ay tunay ngang para sa katarungan at hindi lang nagiging isang paraan para makatakas yung mga posibleng mas may sala o mas maimpluwensa? Mahalaga ang iyong pananaw. Huwag kang maiyang ibahagi ang iyong mga komento o insights tungkol dito.
Okay, so para lang i-recap natin, tandaan mo yung dalawang pangunahing mekanismo. Una, yung discharge ng korte under Rule one one nine, Section seventeen ng Revised Rules of Criminal Procedure. Para ito sa mga nakasuhan na. Judicial function ito.
Okay, Rule one one nine.
Pangalawa, yung admission sa WitnessProtectionProgram, W P P, under Republic Act number sixty-nine eighty-one. Ito naman, pinamamahalaan ng D O J. Executive function ito at pwedeng gawin bago pa makasuhan.
R A six nine eight one.
Oo. Parehong may mahigpit na requirements, kasama na yung absolute necessity ng testimonya, kailangan ng corroboration at dapat hindi siyang pinakamaysala. Yung mga kaso ng Yu, Ampatuan at Jimenez na tinalakay natin, nagpapakita kung paano ito ginagamit at ini-interpret.
At ang mga impormasyong ito ay base sa mga nabanggit na desisyon ng Korte Suprema sa Rule one nineteen, R A six nine eight one at sa mga ulat tungkol sa kaso ni Calalo at Leviste. Mahalaga pa ring basahin ang mga mismong source para sa kumpletong detalye. Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagsama sa malalimang pagsusuring ito. Kung gusto mo pa ng mga ganitong usapan, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli.